Coffee tayo guys. seven o'clock pa lang dito sa Cyprus. So, coffee, coffee. So, after nito guys, first time kong pupunta ng kabila, Turkey side. So, may bibili na, may pinabili sa akin yung asawa ko. Sabi niya, after the work ko, pupunta daw ako ng Turkey side, bibili ng sigarilyo niya. Kasi doon mura lang eh. two euro lang doon. Tapos dito sa, dito sa kabil, dito is bibili mo sa tindahan ng five euro. Pero doon sa kabila, sa Turkey side, is two euro lang. So, pagkatapos ko daw magtrabaho ngayon, uh, pupunta daw ako para um, uh, bilhan ko daw siya ng sigarilyo. So tara guys, samahan niyo ako ngayon dahil first time kong pumunta doon sa loob. Ang kailangan lang doon guys is passport at saka visa ko. So kumpleto naman tayo guys noon, kaya makakapasok ako ng kahit wala yung asawa ko. So tara guys, <clears throat> excuse me. Samahan niyo ako guys kasi first time kong pumasok na wala yung asawa ko. Tara guys, I'm excited! Nakapasok na ako guys. Oh. Kailangan lang ng passport at saka card, visa. So nandito na ako guys sa loob. Kaya lang, <clears throat> hindi ako pwede makabili dito dahil bawal dalhin sa sa labas. So yun, may mga ano, gold. Tingnan nyo guys. Yun, oh. Diba? Yun guys, nandito na ako sa loob. <clears throat> Ang gagawin ko lang dito guys is bibili lang ako ng sigarilyo ng asawa ko. Dahil mura lang dito, two euro lang. Pero kung sa labas bilhin, five euro. O diba may three euro. Kaya lang hindi din, bawal din siya dalhin sa labas. So kailangan kong itago siya guys sa, sa sapatos or sa jacket. Dito lagi siya bumibili. <clears throat> Dito. May kaibigan siya dito sa loob. At mura lang. So, punta natin guys. Doon tayo bibili. Kasi sabi niya, mura lang daw din sa kaibigan niya. At saka pag bumili, pag bumili din, may, may chocolate na free. Kaya lang ayoko ng chocolate nila dito. Pangit. Yan, may mga sasakyan guys.
Yan. Ito na siya guys. Petro. Nakabili na ako guys ng dalawa. Ayan, dalawang sigarilyo. four euro lang siya guys. two euro, two euro. So, maghanap ako ng walang tao para mailagay ko sa sapatos guys. Dahil mahirap na. Pag, pag nakita kasi ng, ng tagabantay doon, ayun, may mga gold siya. Kukumpis, uh, i-ano yung passport, kukumpistahin nila kung kum, ah, ano yun? Basta i-ano nila yung passport. Tapos magbabayad ka ng fifty euro every cigarette. So, kailangan natin itago siya guys, na hindi makita nila pag nag-inspection sila kung sakali. Pero hindi naman lahat. <clears throat> Hindi naman araw-araw nag-inspect sila. Pag nagkataon na yung tagabantay nila is in, uh, in stricto, stricto, yun. Nag, ano sila, nag, nag, nag-check. Pero kung hindi naman stricto yung tagabantay, yung sa immigration, hindi, walang mag-check. So, para for safety, para for safety nito, itatago natin guys. Kaya maghanap tayo kung saan ko pwede ilagay. Diba guys? Ah, doon na lang. Dito guys, <clears throat> walang, walang, walang masyadong tao. Kaya pwede ko dito ilagay sa sapatos ko. <laughs> Hintayin lang muna natin na mawala yung mga sasakyan bago ko ilagay sa sapatos. Hindi ko na kukunan guys kasi napakahirap eh. Ako lang mag-isa maglagay. Kaya, sandali lang muna guys. I-update ko na lang kayo pag nakalabas na ako. Okay. Yan guys. Pasyal-pasyal muna ako dito. <clears throat> May mga bag oh. Para hindi mahalata <clears throat> na sigarilyo lang ang pakay ko. Kaya pasyal-pasyal muna dito sa loob. Yan guys. Yan guys, nakalabas na ako. Kaya kukunin ko na yung, ayan o. Oh. <laughs> Para-paraan lang guys. Diba? Yan. Kaya ito yung isa. Yan, oh, nasa loob.
Yan guys, nakalabas na ako <laughs> sa kabila na, na nadala ko na yung dalawang sigarilyo. Yan, nandito na ako sa labas. Pupunta na ako ng bahay. Ayan o. So, lalabas na ako ngayon. Baka pasyal-pasyal na lang muna siguro ako sa mga shop-shop dito. Kasi open naman eh. Ayan guys. Para-paraan lang yan. Pag gusto mong bumili sa kabila, example, sapatos. So mag magsapatos ka na lang ng hindi maganda, yung sira-sira na, para pagdating sa, sa loob, palitan mo na lang ng bago. Di ba guys? Tsaka kung gusto mong bumili ng bag sa kabila din, ah, uh, wag kang maglagay, wag kang magdala ng bag. Wallet lang, at saka passport mo, at saka uh, visa. Yun lang, para paglabas mo, may bag ka na. <laughs> Di ba guys? Para-paraan lang yan. Mm, yan. Marami pa rin tao eh. Mga tao-tao. Yan. Nandito na ako sa Ledra, kaya lakad-lakad na lang muna bago umuwi. Yan guys. Ito parang okay-okay din siya guys. Second hand. Pasok tayo sa loob. Ay, hindi maganda. Hindi siya maganda guys.